Celine Dion nawalan ng kontrol sa kanyang muscles sa gitna ng laban sa stiff-person syndrome. Nawalan ng kontrol sa kanyang mga kalamnan si Celine Dion sa gitna ng kanyang laban sa isang bihirang karamdamang neurological na kilala bilang stiff-person syndrome. Sa isang panayam, ibinahagi ng kanyang kapatid na si Claudette ang pinakabagong update sa kalusugan ni Celine. Sinabi ni Claudette na nawalan ng kontrol sa kanyang mga muscles si Celine dahil pa rin sa kanyang rare neurological condition na stiff-person syndrome. Ang nasabing karamdaman ay lubos na nakakaapekto sa kanyang nervous system, partikular na sa kanyang utak at spinal cord. December 2022 nang unang ibahagi ni Celine ang tungkol sa kanyang karamdaman at sinabing ito rin ang rason sa likod ng pagkansela ng kanyang shows. Maraming fans man ang nalungkot ng kanselahin niya ang kanyang shows, marami naman ang nagdasal para sa kanyang paggaling at nagsabing hihintayin nila ang pagbabalik ng singer. Inamin din ni Claudette na nahihirapan pa rin sila sa paghanap ng lunas para sa karamdaman ni Celine, pero patuloy na lumalaban ang singer. Si Celine ay kasalukuyang naninirahan sa bahay ng kanyang kapatid na si Linda sa Las Vegas at doon nagpapagaling.